On the spot break contract and 1 month notice. Ano nga ba ang kaibahan nito? Hello mga bebe! Welcome sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po ay dating OFW ng Saudi Arabia, pero ngayon po andito sa Hong Kong as a domestic helper pa rin. Ayan, ngayon po pag-usapan natin yung mga karapatan ng helper at yung mga karapatan ng employer dito sa Hong Kong. But before that, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so free lang po mag-subscribe and pakipindot na lang din ng like button at pati na yung notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong i-upload na mga video. So ayan, thank you, thank you talaga sa inyong lahat. So bago pa lang itong ating YouTube channel, no? Kaya kung ako sa iyo, mag-subscribe ka na. Charot! Ayan, for today's video mga bebe, pag-usapan natin yung about terminate of contract or break contract. And syempre, dito sa Hong Kong, kung may karapatan ang employer, ay meron din karapatan ang helper. So mga bebe, pwede pong mag-terminate of contract or mag-break contract ang isang helper at yung employer naman ay pwedeng-pwede po kapag hindi nagustuhan ang isang helper. So, sa laban na ito mga bebe is patas po both side, helper and employer. So, ganyan kaganda ang batas dito sa Hong Kong. Pero sa sitwasyong ito, sino ba ang dehado? So, syempre mga bebe, no, lagi natin or lagi talagang dehado ang isang helper kapag terminate of contract or break contract ang ating pag-uusapan. So, pero mga bebe, no, i-share ko sa inyo ang disadvantage at advantage ng mga nagbe-break or magbe-break contract. Una kong i-share sa inyo yung on-the-spot break contract or yung karapatan ng isang helper kapag ito ay nag on-the-spot break contract or kapag ang isang helper ay nag on-the-spot break contract, matik na yan mga be, siya po ang magbayad ng 1 month salary sa kanyang employer. So yun po ang disadvantage. Pero kahit na nag on-the-spot break contract po ang isang helper ay meron po itong makukuha sa kanilang employer, no? Ang isang helper kapag ito ay nakaabot ng 1 year sa kanilang amo, kapag nag-break contract ito ay magkakaroon siya ng 7 days annual leave. So, ibibigay yan ng amo sa'yo. So, dapat makuha mo yan bago ka bumaba sa bahay ng amo. And then, plus may makukuha kang plane ticket pa uwi sa Pilipinas. At dapat, ang bibilhin na ticket sa'yo mga bebe is address of origin mo. So, okay? And then mga bebe, meron itong 100 Hong Kong dollars na allowance. So ayan mga bebe, dapat bago kayo bumaba sa inyong mga amo is makuha nyo yan. So dito, maraming mga amo nagmamatigas, no? So madali lang ang proseso niyan kapag nagmamatigas yung amo. So dito mga bebe, no, isang tawag mo lang sa pulis ay to the rescue na po yan. Ang mga pulis dito is napaka-attentive, no? Kapag tumatawag or merong maghihingi ng tulong So mga bebe, grabe, napakabilis na mga pulis dito. At kung hindi nyo rin alam, dito may drone police na sa Hong Kong. So active po yan <laughs> ngayong 2025, no? Kaya mag-ingat tayo dito sa Hong Kong kasi nga napaka strict or secure ng lugar na ito. Wag na wag kayong gumawa ng kalokohan kasi talagang lespo ang magre-rescue sa'yo, <laughs> okay? Imbis kaibigan mo, mauunahan ka talaga ng lespo. And next is, paano naman kapag nag 1 month notice ang isang helper? So, ganito lang ang gawin nyo mga bebe, no? Kapag kayo ay mag 1 month notice, syempre gagawa kayo ng letter. So, ilagay nyo doon kung ano yung reason nyo kung bakit kayo mag 1 month notice or mag break contract. And then, bali dalawa po ang gagawin nyong letter mga bebe, no? And then, ang isa, ibigay nyo sa inyong mga amo. At yung isa naman ay ibigay nyo sa immigration dito sa Hong Kong. So, paano? Pwede po kayong mag-walk-in papuntang immigration at pwede po kayong mag-email, no? Mag-email lang kayo sa email address ng immigration dito sa Hong Kong. At pangatlo, pwede po ninyong ihulog ang inyong letter sa drop box dito sa Hong Kong. So, marami pong mga drop box dito sa Hong Kong, no? So, hanapin mo na lang yung drop box na malapit sa inyong area. Kapag nakahulog kayo ng 1 month notice or nakasend na kayo ng 1 month notice sa immigration, tandaan nyo mga bebe, no, yung petsa na nilagay nyo doon, doon mag-i-start ang 1 month na dapat ay makakaalis ka na sa bahay ng mga amo nyo. Example, ngayon May, dapat halimbawa May 1, dapat June 1 ay bumaba na kayo. Kasi matik na yan mga bebe na ika-cut na ng immigration ang inyong contract. Kaya dapat before or pagkatapos talaga ng eksaktong araw ng inyong 1 month notice ay dapat makababa na kayo sa bahay ng inyong amo. And advantage, ano nga ba ang mangyayari kapag ikaw ay mag 1 month notice sa inyong amo? So mga bebe, syempre, wala ka nang babayaran kasi sa 1 month notice, sa loob ng isang buwan na yan mga bebe, no, ay nagtrabaho ka sa loob ng bahay ng inyong mga amo. So, wala kang babayaran. Pero may babayaran yung amo sa'yo. Kapag ikaw ay nakatrabaho na sa kanila sa loob ng isang taon, mga be, magkakaroon ka ng 7 days annual leave at babayaran niya ng amo. And then, plane ticket pa uwi sa Pilipinas at 100 Hong Kong dollars na allowance mo. So, again, bago kayo bumaba sa bahay ng mga amo is mag-claim muna kayo or kunin niyo muna yung mga dapat kunin sa inyong amo. And next is, Paano naman kapag si employer ang nag on the spot break contract? So, ang mangyayari, be, no, kapag nag on the spot break contract ang isang employer, ora mismo mga bebe is babayaran ka ng isang buwang salary mo or 1 month salary. Then, makukuha mo yung araw na nagtrabaho ka. Example, nagtrabaho ka ng 2 weeks before ang sahod. Ang 2 weeks na nagtrabaho ka mga bebe, no, before ang sahod mo is makukuha mo yun sa iyong employer, no? Plus, yung 1 month salary na ibibigay sa'yo. So mga bebe, huwag kayong mag-alala, no? Kasi kapag ang amo ang nag on the spot break contract ay hindi kayo dihado. So, bakit? Kasi bibigyan ka ng isang sahod at saka yung tinrabaho mo, ibibigay din nila yan. Pero mag-ingat lang kayo mga bebe, no? Kasi merong mga amo na salto. Advantage and disadvantage naman kapag tayo ay na-break contract or na on the spot or na 1 month notice ng ating mga employer. So, syempre mga bebe, no, kapag tayo ay na on the spot break contract ay napakahirap. Halimbawa, gusto mo pang magtrabaho dito sa Hong Kong. Yung mga nabe-break kasi dito mga bebe, no, mahihirapan sila makahanap ng bagong amo. Kasi nga mga bebe, bihira lang yung mga amo na tumatanggap ng break contract or na on the spot terminate dito sa Hong Kong. And yan ang disadvantage mga bebe. And kapag na on the spot break contract ka, ang advantage mga bebe, no, hindi mo na makikita ang itsura ng amo mo, no? Nakalabas ka na, kung baga meron ka ng stress-free, no? Nagkaroon tayo ng stress-free sa ating mga amo na hindi maganda yung ugali. And next, bebe, ang disadvantage din, no, kapag tayo ay may utang dito sa Hong Kong. So mga bebe, sa kaalaman ng lahat, dito sa Hong Kong ay pwede po tayong umutang sa mga bangko dito hanggang 400 or pwede mo iutang ang lahat ng sahod mo, buong kontrata mo dito mga bebe. Kaya dito sa Hong Kong maraming mga nalulubog dito sa utang kasi nga mabilis lang ang proseso ng utang dito mga bebe. Hindi kagaya sa Pinas, marami pang hihingin. Dito kasi mga beno is grabe, napakabilis na mga pautang dito kaya merong mga Pinay dito ang maraming utang. And example, kapag ikaw ay na on the spot terminate, no? Or na on the spot break contract ka ng amo mo, hala mga be, malaking problema talaga. Example, hindi ka pa po tapos bumagbayad ng utang mo, syempre, makakat yun. So, ang utang dito, kapag hindi ka nakabayad before yung due date, nako, malaking problema talaga, no? Malaki po ang interest ng mga utang dito. Syempre, dollars yan, mahal. Gamitin natin yung ating utak dito sa Hong Kong. Paganahin natin para hindi tayo dehado.
And of course, kapag nag-on the spot break contract ang amo, may makukuha ka, no? Kapag ikaw ay naka 1 year na sa kanila, meron kang 7 days annual leave na makuha, plane ticket pa uwi sa Pinas, at syempre yung 100 Hong Kong dollars na allowance papuntang airport. So, required or kailangan talaga yan ibigay sa inyo ng amo. Again, kapag hindi binigay, call the police, yan lang po ang solusyon. At huwag kayong lumabas sa bahay ng inyong mga amo kapag hindi pa po naibigay ang dapat ninyong makuha. Paano naman kapag si employer ang nag 1 month notice? O syempre, ganun pa rin kung ano yung ginawa mo nung ikaw ay nag 1 month notice. Gagawa yan sila ng letter, ibibigay sa'yo, no? Tandaan nyo yung petsa kasi doon magsi-start yung 1 month notice mo. At yung isa naman, ibibigay yan sa immigration. So, syempre, magtatrabaho ka pa rin sa loob ng isang buwan. Babayaran ng employer ang isang helper ng 1 month salary. Yung tinrabaho mo, mga bebe, no, kahit nag 1 month notice na si amo. And then, makukuha mo sa kanila yung plane ticket at 100 Hong Kong dollars allowance papuntang airport. At kapag naka 1 year ka, makukuha mo yung 7 days annual leave mo, mga bebe. So, pareho lang ang sitwasyon sa 1 month notice. Both employer and helper ay patas. And mga bebe, gusto kong i-share sa inyo, kapag po tayo ay na-terminate, pwede po tayong makahanap ng amo dito sa Hong Kong. Kasi dito sa Hong Kong, allowed po tayo, no, na magstay dito ng 14 days kapag tayo ay na-terminate. So sa loob ng 14 days, mga bebe, no, pwede kang gumala dito. Yan, kapag hindi mo na gusto magtrabaho or gusto mo nang umuwi sa Pilipinas, meron ka pang 2 weeks, mga bebe, no, na pwedeng gumala dito. So okay, pwede kang magrenta ng bahay dito or mga room for rent para makakagala ka or may mastayan ka para makakagala. And isa rin sa mga dahilan, mga bebe, no, kung bakit tayo binigyan ng 14 days dito para halimbawa gusto pa natin magtrabaho dito, pwede po tayong makahanap ng bagong employer sa loob ng 14 days na yan, mga bebe, no. Dito sa Hong Kong, marami po ang nagkakaroon kaagad ng employer bago po ang 14 days or bago matapos ang kanilang 14 days. So, nakadepende po talaga sa tao at sa sitwasyon nyo, no? Kung meron kayong mga kaibigan na pwede kayong i-refer, ayun, mas mabilis yun, mga bebe, no? At pwede mo nang ilakad ang papers mo dito sa loob ng 14 days bago ka umuwi ng Pilipinas, no? Mga bebe, huwag kayong matakot sa terminate or break contract kasi nga patas ang laban sa part na yan. So, ayan lang po, mga bebe, no? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ayan, free to subscribe my channel and thank you talaga sa inyong lahat. Bye-bye! See you on my next video!